So this video guys, nilagang baka ang aking lutuin. Ito, bumili ako ng baka sa Alfamart. Ayaw buksan. Fernando, buksan ko na. Matigas pa siya. Palitan natin ang tubig para lumambot. Hindi pa ako guys. May sakit siya. At para maalis ang kanyang sebo, babalagyan natin yung kumukulong tubig. Ayan. Para mawala ang kanyang sebo at lansa. Tapos, magisa na tayo. Kunting mantika lang kasi masibo naman yan. Unahin natin ilagay ang luya kasi siya ang matigas. Pag nag-brown na, saka natin ilalagay ang sibuyas. Pahuli natin yung bawang. Nilagay ko na yung sibuyas. Yan, sunog na. Nilagay natin yung bawang. Saka natin ilagay ang karne. Tama na rin natin ito. Pampabango. Tapos, pamintang buo. Saka pamintang durog. Pamintang powder. Takpan natin. Kuha tayong tubig. Lagyan natin ang asin para magpalasa. Ayan na guys, nagmamantika na siya.
Takpan natin ulit para ma-absorb na yung bango ng ingredients. May diskarte yan guys para mabilis siyang lumambot. Malamig na tubig yung ilalagay ko. Galing sa ref. Ito, galing ko sa ref. Kulang pa yan. Takpan muna natin. Maya na natin dagdagan ng tubig. Habang nilalaga ko yan, ipiprepare ko na itong mga gulay na ilalagay ko dyan. Ito ang unang ilalagay. Kasi ito yung matigas. Yan guys, ang bango niya na. Ang bango. Tigas pa. Dagdagan na natin ang tubig. Tama na yan. Sakto lang yan maluto, magbawas na yung tubig. Tanggalin ko itong tanglad kasi ilalagay ko na yung gulay. Maglagay na rin ako ng patis. Pag naglagay kayo ng patis, guys, huwag niyong takpan kaagad para hindi bumaho yung niluluto niyo. Kasi ngawin niyo muna yung amoy ng patis bago niyo takpan. Kuluin niyo muna dyan bago niyo takpan para maalis yung amoy ng patis. Nilagyan ko pa sana ng patatas to guys, kaso wala akong mabilhan. Sarap na sabaw. Mapapadami na naman ang kain ko nito. Kaya pwede ang takpan yan. Ito na yung last part, guys. Ilagay ko na yung gulay.
Pakuluan lang natin, guys. Tapos hindi natin tatakpan para hindi malanta. This is the end of the video, guys. Thank you for watching.